What's up mga kabos? Magpapalit tayo ngayon ng handle grip ng ating N MAX V two at bumili ako nito sa Lazada R C B. two seventy ang binili ko at free shipping na, at depende sa inyo kung may coins kayo para makales. Ito ay genuine, kikita nyo ang kanyang pagka-original at pagka-genuine, may ganyan na sticker. Ayan. Tapos yan, may mga Q R code, ganyan ang itsura ng original. So ingat po sa mga fake. Yan, ito po itsura niya sa loob, malambot siya. Pag hinawakan mo, yan, universal naman siya. Kahit saan naman pwede ito ilagay. Ayan, then may takip siya sa dulo. At ito nga pala yung link niya at ito yung price. Sa mismong Racing Boy na page ko siya ibinili. Ayan, mabilis lang po ang deliver. Tsaka, ayun. At walang damage. So, ikakabit na natin. So, gagamit lang tayo ng oil. Kahit anong oil na meron kayo. Mas maganda malinis na oil para hindi nakakadumi sa handle grip. At ito yung luma nating, or yung stock natin na handle grip ng N MAX V two. So, yan. Manipis na at luma na, matigas na rin yan eh. Ayan, dumi na rin. So, tatanggalin natin yan. Gagamit tayo ng lubricant para dumulas. So, ayan. Manood lang kayo sa video na to at ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin ko. Ayan, ito ang all-purpose oil. At syempre, gagamit tayo ng flat screw, pantusok. At syempre, itong pliers panghila. So, panoorin nyo kung paano ko siya tanggalin sa video. So, pinas forward ko lang naman siya ng konti dahil medyo mahaba. At syempre, first time ko lang din magpalit ng ganito. So, ayan, in-scroll ko lang naman yung dulo niyan gamit ang Phillips screw. At syempre, para mahila nyo ito ng hindi nyo, hindi nyo na kailangan i-cutter. Para syempre, maganda pa rin naman ang pagkatanggal niya. Or if ever naman na pwede nyo pa magamit yung mga pinagpalitan nyo. Ayan, susuksukan nyo lang yan. At kinakalawang na siya. Lalagyan nyo lang ng oil yan para dumulas. Ayan, tusok nyo lang ng Phillips screw or flat screw para pumasok or kumalat yung oil sa loob. Ayan, dudulas na yan dyan. Kaya sinabi ko sa inyo, dapat malinis na oil para kahit papaano, malinis tignan. Ayan. So, kahit anong oil, kahit yung engine oil, kasi diba one liter naman yung binibili natin pag nag-change oil tayo, may natitira naman one hundred milliliters, kahit yun na lang gamitin nyo yung mga tira-tira. Hindi nyo naman na kailangan bumili pa. Or kahit pantika, pwede na rin yan. Kasi pag natuyo naman yan, may mawala-wala na rin yan. Yan, paikot nyo lang siya gagawin para dumulas. Yan, ito kasing bandang right side, may mga spikes yan, pampakapit. Compared dun sa kaliwa na makinis lang. Ayun, natanggal ko. Hinila ko lang siya gamit ng pliers. At dumulas siya ng kusa na wala akong kinakat or wala akong ginagamit ang cutter. Yan, linis-linisin nyo lang yan.
Yan, ganyan ang ginawa kong paglilinis dyan. Yan, nakapass forward siya ulit. Siyempre, kakabit na natin yung bagong R C B natin na handle grip. So, ganun lang din. Napakasimple lang tong binili ko. Ano lang naman. Siguro, ito kasi pinakamura nila or pinaka-budget friendly na handle grip para sa mga wala pang budget. Maganda to sa kamay, malambot. Ayan. So, itutusok ko lang siya. Ginawa ko ulit is naglagay ulit ako ng konting langis. Kasi yung luma na langis na nilagay ko is pinanlinis ko na lang sa handle grip kasi kinakalawang na. Ayan, tulak nyo lang yan. Ayan, medyo tagal lang sa pagtulak pero uh, kaya-kaya naman yan itulak ng langis lang. Ayan, pagka, ayun na, pag pumantay na siya at na ano na yung dulo, kabit nyo lang yung dulo. At ito naman yung kabila, ayan, nakabit ko na yung kanan. Pati yung takip niya sa dulo. Ito naman yung kanan is ito is, uh, mas madali ito compare dito sa right side. So, ganun lang din. Sikwat nyo lang yung dulo niyan. Tapos, lagyan nyo ulit yung langis yung screw para ipahid din sa loob para dumulas. Yan. Pahid nyo lang, paikot. Yan. Tapos mahihila nyo na lang yan. Madali na lang yan hilahin. Kung nahihirapan kayong hilahin ng kamay, pwede naman gamitan ng plat, ng uh, plies or long nose. Yan. So, napakadali lang yan, mga kabol. Diba, napalitan ko na. Ito, medyo may linis-linis, pero lilinisin ko na rin yan. Madali na lang niya kasi makinis siya eh, compared dun sa kanan na may plastic siya na spike. Ito is madali na lang siya ikabit. Yan, ikakabit na natin. Kung nakikita niyo, naka-fast forward siya ulit. So, madali lang niya ikabit. So, papantay nyo lang hanggang makarating sa dulo. Lalagyan nyo lang siya ulit ng langis para dumulas. Para madali siya ipa ipasok. Ayun. Yan, diba? Naipasok ko na siya agad. Tapos yung takip niya sa dulo, yung bar end niya is uh, nilulusot lang yan. Yan, tapos punasan nyo lang. Uh, diba? Bilis lang, diba? Napakadali lang. Kahit siguro bata, kayang-kaya yan. Yan. Basta kumpleto ko lang sa, alam mo yung procedure at kumpleto ko lang sa gamit. Yan, ganyan lang yung itsura niya. Ang ganda, diba? So, ito yung mga pinagpalitan ko. Yan. At ito yung mga materi- uh, tools na ginamit ko. Yan. So, salamat sa panonood mga kabols. So, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para updated din kayo sa mga bagong upload na videos natin regarding sa mga advice, tips, at mga travel vlog na i-upload ko.